Yan, magandang buhay po, magandang araw po muli sa inyong lahat. Magandang umaga. Yan, dito na naman po kami ni Nunoy sa, sa aming ano, mansyon.
Palengke.
Palengke namin, palengke. Libre ano, libre mamili basta marunong kang mga pa. <laughs> Nanguha tayo ng Super Lokan. <laughs> Yan. Ah, mag-aadobo kami ng lokan. Namiss na ni Nunoy ang lokan. Tara po, samahan niyo po kaming muli. Hindi pa tayo ano eh, ilog-ilog muna tayo ngayon. Gawa po ng yung malaking bangka natin na galing kay Sir Ray Jackson. Uh, hanggang ngayon ay nire-repair. Uh, hinihintay natin yung ano, yung batik. Hindi pa nagagawa, gawa na po ng ano, ng sama ng panahon, panay ang ulan, hindi makagawa ng batik. Yung batik po yung ganito. Yan to. Eh malaking batik ang kailangan doon dahil napakalaking bangka po noon. Uh, ma-experience na namin ni Nunoy ang paglalaot. Siyempre hindi tayo expert sa paglalaot. Uh, sasama tayo sa mga expert para matuto tayo.
Palutang.
Barko?
Lubog na yung barko eh.
Barko, lagyan kami ng lukan. Yun talaga sa lubang marami, no? Ayan, no?
Hmm.
Yan, mga ngapa na po tayo. Papakita namin sa inyo kung paano karami ang makukuha namin mamaya. Meron pa?
Wala, hinahanap ko pa sila.
May tumakbo.
<laughs>
Hmm. Opo, so oversize. Laki. Kapal, no?
Hmm, madikit. Malamig ang tubig.
Malamig. <laughs> Hmm.
Wala nang lukan dito.
Ah, ito nga sa likod meron eh.
Lalaki. Ano, laki.
<laughs> Yan. Ito po, ah, uh, tiyaga lang talaga ng kapa-kapa. Makakachimpo ka dito ng ano eh, ng halos dikit-dikit talaga sila. Ang lukan po kasi nagkakawan din yan. Nagkakawan, nag-iipon-ipon sila.
Hmm. Grabe, dami ng lukan dito. O yun oh.
Hmm? Ayun.
<laughs> Laki.
Laki. Yan.
Lampasan mo lang, oh.
Wala, hindi ko na ano. Ay, naupuan ko yan. Amoy puwit yan na mo.
<laughs> Wait.
Woohoo! Yun, shoutout po pala sa mga ano, sa mga laging nagsishare ng aming video. Mga nakapanood po nung kay tatay. Ayun po, nangako tayo doon na babalikan natin siya. Sana kumita tayo dito. Pag may kita tayo dito sa pag-vlog natin, babalikan natin sa tatay. Kasi nakakaawa talaga yung sitwasyon. Kita nyo naman po sa pananamit ni tatay. May blessing naman dumarating kahit paano sa atin. Hindi naman masamang i-share yun kasi kung di, kung di dahil din naman sa inyo, di ba? Hindi namin matutulungan si tatay. Kaya siyempre, nagpapasalamat kami sa inyo sa pag-share nyo ng video namin at uh, pag-share, panonood sa amin. Yan, maraming maraming salamat po dahil po sa inyo yan. Kaya bibigyan natin ng konting tulong si tatay. Huh.
Dami pa.
Woo, daming blessing.
Daming ulam.
Daming ulam. Pababaw na ah. Ano dyan?
Pa ako ng kambong-kambong.
Ito sa mga ilalim ng ugat eh. Ha?
Pa ako kambong-kambong.
Ah, kambong?
At saka siki.
Sige.
Dahil masarap itong gataan.
Hmm. Patingin ng kambong mo, Noy. Pakita natin yung kambong na kinakain at saka yung umang. Parehas ang ano nila. Ito po. Parehas sila oh. Pero iba ang laman ng isa. Ito yung kinakain. Ito naman yung nangangain. <laughs> Ito po yung umang.
Umang.
Binahaya niya yung ano. Binahaya niya yung shell ng kambong-kambong. Ayan oh. Kaya pa nandito ka po, hindi pwedeng dampot ka lang ng dampot. Titignan mo yung yan, tsura nila. Kasi baka masama to sa pagluluto. Eh, pero may, may iba naman ako makain ng ganito. Eh, dito sa amin hindi namin kilalang ano, pagkain. Ayan. Pag nakakita ka po ng shell na ganito na mabilis ang ano, ang lakad, umang na yon. <laughs> Pag hindi gumagalaw, ito yon. Ito laki oh. Ah, wow. Oh, grabe oh. Ang dami po talagang ano dito. Lukan.
Uy! <laughs> Meron pa doon?
Oh.
Laki.
Ayan. Tayo ha.
Ah.
Yeah!
<laughs> Kabigat.
<laughs> Grabe! Ah!
Woo! Hindi na kami magpapaabot ng ano dito, tuyo. At medyo lalakad pa po tayo sa ano, palabas. Pag nabutan ka ng tuyo, napakahirap to buhatin. Dahil punong-puno. Punong-puno ng one point five.
Ah. Atang ko na sa'yo?
Bugo! Tulakin na ilahin natin. So tara, kain tayo. Yun. Ito po yung ating mga nakuhang lukan. Lagayin natin, kunin natin yung laman. Dami niyan. Ayan o. Lalaki. Bo. Kuha tayo ng panlaga. At gigisa natin. Gigisa at inihaw na lukan. Hmm. Samang ano. Sehe. Ang dami. Tanggal natin yung putik. Yun. Luto pa natin. Saan to? Yay! Lagayin muna natin. Bago natin kunin ng laman. Hmm, buka na. Oh. Sarap. Laki oh, taba. Wow. Ito yung laman oh. Ah. Linisin pa natin yan kasi po ano yan eh. Kakukuha lang natin. Parang sa tahong din. Papakita ko po sa inyo yung ano. Pag bagong kuha po kasi ang lukan, hindi maiwasan yung mga putik dito. Linis.
Kasi galing siya sa ano eh, galing siya sa putik. Wala rin. Ayan po siya oh. Oh, malimango. Ito kami sa ano, sa isla. Ayun oh, mga putik-putik niya na yan. Kailangan tanggal yan. Ito yung hasang yan, oy. Tama? Yan yung hasang. Tayo ditong sibu uh, luya, sibuyas, kalamansi. Tayo ng luya. Natin itong ating lukan. Tapos po ang paminta, asukal, ating sili, tapos with seasoning. Wow! Oh! Ah! Oh, grabe. Sarap po niyan. Oh.
Yun! Kain po tayo!
Yun! Kain po! Ang ulam mo.
Sarap yan, sabaw. Kakamay na kami.
Wow! Ang sarap-sarap. Kain po. Ano kaya may paborito?
Adobo rin ah.
Sabaw.
Hindi mo, ito na.
Yo pa.
Lord. Apa? Yan, baka po may ano nang halian dyan. Kain po tayo.
Kain po.
Sabay-sabay na tayo. Yes. Sarap. Hindi nanalo.
Ako! <laughs> Ako na huli.
Kain na po.
Ito na.
Kumain naman ang daw yan.